Good morning sa inyo guys, this is it. Mag-empake na tayo ng mga dadalhin sa barko for today's video. Ito pala yung mga kakailanganin ng kalbo para sa paglalayag niya sa karagatan. Bibigyan ko na rin kayo ng konting tips. Let's go! So ayun na nga guys, kailangan ko na maghanda kasi anytime pwede na akong tawagan ng agency para umalis ng bansa. Hindi katulad sa land base, malalaman mo kagad yung exact date kung kailan ka aalis. Sa amin kasi mga seaman guys, napakabilis magbago ng schedule para lang isip ng jowa mo, pabago-bago. Oh, she! Biruin nyo naman, minsan sasabihin sa'yo ng agency, next month alis mo na sir, wala pa yan date, tentative. Tapos bigla ka na lang tatawagan kinabukasan, sir, ready ka na ba sa flight? Alright! Marami palang dahilan kung bakit nangyayari yan, kaya bibigyan ko kayo ng food trip as the example para kahit papano maunawaan. Ganito kasi yan guys, ang isang agency maraming barko or company ang hinahawakan. So anytime, once na nangailangan yung isang barko, kukontak agad sila sa agency. Halimbawa, sasabihin ng barko, agency, bigyan mo nga kami ng malakas kumain ng bacon dito. Oh yeah! Tapos nakita ng agency, ito malakas kumain ng bacon, si Kalbong Seaman TV, kumpleto pa yung papeles, matik, bye-bye Philippines. Sheesh! Umpisa na natin magbagahe, unahin yung pagkain. Kaya para sa mga bagong OFW, yan yung wag niyong kakalimutan, yung food trip, wag na kayo magtipid. Yan kasi yung isa sa mga special technique ko. O di ba, ang sarap kumain, lalo na pag broken. Oh, she!
Pusit guys. Pusit.
Okay, pwede na tayo magtayo ng sari-sari store sa barko, yung isang maleta naman. Pangalawang special technique, yung pantanggal ng kalungkutan, yung hard drive nating pangmalakasan. 2 terabyte pala yan guys, fully loaded. Punong-puno ng umaatikabong aksyon, pati na rin bakbakan. Sunod, pangkalbo para malinis tignan. Eh, clean cut. At ang sikreto ng mga seaman, lotion para laging soft ang skin. Nagdala na rin ako ng keyboard, baka mamaya mapalaban tayo sa Dota pati Counter-Strike, alright! At yung kapartner niya, sana all, yung daga. Eh, napakaangas par. Ito pala yung katabi ko tuwing gabi, si Silan. Halos okay na lahat guys, tapos may pinahabol pa si mama. Grabe, shampoo reveal. Sheesh!
Hoy, kalbo.
Oh.
Oh, pampakinis ng ulo mo. Baka malimutan mo.
Okay na.
Oh, yung shampoo mo.
Yun. Oh, guys, ginamit na si shampoo yung pampakinis.
Meron na akong isang nadala pero Mother's knows best. Love you, ma!